Hindi! Hindi pwede bang wala ang nanay ko, Nay? Nay, gumising ka na! Nay! Aling Dahlia, huwag ka na masuko ko! Nay, sige na, gumising ka na. Nay.
Nasaan yung immediate relative?
Dok, kamusta na po yung mami ko?
Nabigyan na namin siya ng first aid treatment. Kaya lang, matindi talaga ang head trauma niya eh. Wala tayong facilities dito para itest ang extent ng injury. I suggest, ilipat niyo na siya agad ng mas malaking ospital para mabigyan ng tamang treatment. Paano? Maiwan ko muna kayo.
Sir Inigo, ano plano mo gawin?
Hello? Cuz?
Hello? Leah, kailangan natin ilipat si Mami sa St. Jude Hospital.
What? Why? What happened?
Something bad happened to her during our encounter with the Paroa. She's not okay, Cuz. She's not okay.
Okay, Cuz. Ako na bahala tumawag kay Dad.
Ma'am Leia, bakit po?
Si Tita Rosana daw. May masama nangyari sa kanya. Kailangan daw siyang dalhin sa ospital eh.